Bumilis pa ang paglago ng ekonomiya ng Pilipinas sa 5.5% sa ikalawang quarter ng 2025. Sa isang pulong balitaan nitong Huwebes, Agosto 7, iniulat ni Philippine Statistics Authority Undersecretary at National Statistician Dennis Mapa na ang gross domestic product o itong GDP o ang halaga ng goods at mga serbisyo na na-produce sa isang period ay bahagyang lumago ng 5.5% noong buwan ng Abril hanggang buwan ng Hunyo nitong kasalukuyang taon. Mas mataas ito kumpara sa 5.4% na paglago sa ekonomiya na naitala mula Enero hanggang Marso nitong kasalukuyang taon. Itong gross domestic product naman noong ikalawang quarter ay ang pinakamabilis na paglagong naitala sa nakalipas na apat na quarter, bagamat mas mabagal ito kung ikukumpara naman sa 6.5% na naitala sa ikalawang quarter ng taong 2024. Ipinaliwanag ng Philippine Statistics Authority Chief na ang pangunahing mga sektor na nakapag-ambag sa paglago ng ekonomiya noong second quarter ay ang agrikultura, forestry at ang pangisdaan na nakapagtala ng 7.0% na growth rate, gayon din ang industriya na nakapagtala ng 2.1% at ang mga serbisyo na mayroong 6.9%.
Yung GDP natin sa second quarter 2025 at the current prices, ano, ito ay umabot ng 6.965 trillion. Kumpara noong second quarter ng 2024 na umabot ng 6.495 trillion. So mayroon tayong increase in current prices na mga 470.3 billion year on year para sa second quarter. Para sa first semester naman, ang total natin, yung Q1 and Q2 current prices, umabot ito ng 13.547 trillion.
Inyong napakinggan si Philippine Statistics Authority Undersecretary Dennis Mapa. Samantala, ibinida din ni Department of Economy Planning and Development o DepDev Secretary Arsenio Balisacan na nananatiling matatag ang ekonomiya ng bansa sa kabila ng nagpapatuloy na pandaigdigang mga hamon at paggalaw ng presyuhan sa mga produktong langis at iba pang uncertainty. Saad din ng kalihim na ang takbo ng ekonomiya noong ikalawang quarter ay nagpanatili sa Pilipinas bilang isa sa pinakamabilis na growing economy sa Asia. Kasunod yan ang Vietnam na mayroong 8.0%, subalit naungusan din ang China na nakapagtala ng 5.2% at Indonesia na may 5.1% na economic growth. Ipinaliwanag din ng kalihim na pangunahing nakapag-ambag sa magandang takbo ng ekonomiya noong ikalawang quarter itong pagsigla ng sektor ng agrikultura ng bansa sa 7% growth rate mula sa 2.2% noong unang quarter ng 2025. Ito ay bunsod ng paglago ng mga naaning palay.
With this performance, we maintain our place among the fastest growing economies in emerging Asia, behind Vietnam's 8.0% growth, but ahead of China's 5.2% and Indonesia's 5.1%. While our growth is lower than India's projected 6.5% expansion, we're expected to outpace Malaysia's 4.3% and Thailand's 2.4%.
Ang pahayag ni Department of Economy, Planning and Development Secretary Arsenio Balisacan.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.